Papalit tayo ng rear brake. Sana naman di umulan. Malimlim. Let's go. Ayan na. Ilagay na natin to guys. Yeah. Okay. Sabayan natin linis to guys. Ang dumi na rin eh. Let's go. Tapos ito pa. Baba natin. Yeah. Bigat ng gulong talaga ng ano, rear mags niya. Tsaka rear tire. Solid yung ano, bigat. So ito na yun guys. Yun oh. Dala na natin to. Let's go. Yun guys, ito. Linisan na natin. Buhusan natin na itong, hindi siya sponsored ah. R A C Degreaser. Degreaser all purpose. Ayan guys. Laging tandaan, prevention is the key. Ayan guys, okay naman na malinis na. Kamay ko na madumi. Ayan. So, kakabit na tayo ng preno. So guys, bago kayo maglalagay ng brake pad, ayan, dapat lapat yan. Yung piston ng ano, ng caliper natin. Ayan. Ayusin ko lang guys. Hirap po ng cameraman tayo eh. Solo flight. Yo guys, okay na. Nakapagpalit na tayo ng yung brand pala nito guys, ito. Ayan. Kirum brake pad. Ulitin ko guys, pwede Raider one fifty at Sonic one fifty sa likod natin ha. Tapos sa harap, Wave one two five yung ginamit ko dito na, na ano, brake pad.
Kaso naka-Honda Click eh, hindi kinaya ng Mio. <laughs>
Araw-araw sipag lang, sipag lang. Uy, uy, smile na.